Problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga pagsubok ay
Okay, biktima na naman di umano ng illegal recruitment. Paulit-ulit na lang po itong mga ganitong klaseng reklamo, no? Ang sumbong ng kasambahay nating mula sa Baesa, Quezon City, kung saan inalok sila ng katransaksyon ng direct hiring.
Nako, ah.
Again, paulit-ulit direct hiring. Wala pong illegal po to. Ngunit, isa na naman palang scam.
Siyempre.
Of course. Para sa karagdagang detalye, nasa kabilang linya po si Ma'am Angelique Tapales ng Baesa, Quezon City. Okay. At ang nirereklamo, nasa kabilang linya ba yan? Action Center?
Hello po.
Ha? Ah, wala daw.
Wala, wala, wala.
Okay, Ma'am Angelique, sige, sige po. Ano po yung reklamo mo?
Hello po.
At sino yung nirereklamo mo?
Nirereklamo ko po si Miss Belina Mendoza, saka po si Marites Calangi.
Nako.
Uy.
Si Marites.
Gawa po
Mga direct hirer.
Marites.
Opo.
Ah, direct hire.
Mga direct hirer.
Sige, ma'am.
Marites, ha?
Anong nangyari at sino-sino? Magkano?
Ang binayad.
Bali po, nag-umpisa po kasi yan, may labas po ang Italia na mayroon pong Derecho Flusi po kung tawagin.
Ano?
Bali po, kumukuha po sila ng mga tao na pwedeng mag-apply po sa kanila diretso. Bali po si Belina po kasi,
Anong company yun, ma'am? Ma'am, anong company?
Italy?
Italian?
Italy po, Italy.
Ano yung nangunguha ng tao ay na
Ah, mafia. Italian mafia.
<laughs> Si Belina po kasi meron po siyang restaurant, sinasabi niya po, tas meron po siyang hotel.
Saan? Saan? Saan?
Sa Italy po, sa Milan po.
Saan doon? Para mapuntahan.
O, napunta.
Sa Milan po, Milan, Italy.
Milan, pupuntahan na natin yan.
Oh, sa Milan.
Okay.
So ito bang si Belina Mendoza ay Pilipino o Italiano? Italiana?
Nako.
Pilipino po.
Ah, Pinoy, na nandun na.
Pilipino.
Okay. Sila
At sino yung isa?
Opo, yes po.
Oh, sila po ang nag-recruit sa inyo?
Yes po, si Marites po, siya po yung kasama ni Belina na nakakausap po namin dito sa Pilipinas.
Dito sa Pilipinas.
Bali po, apo, actually po, na-meet po namin si Belina personally po.
Oh.
Sa may Paranaque po sa Golden Phoenix Hotel.
Nako.
Pero si Belina ay nasa Italy ngayon, sa Milan.
Face to face po namin siya Opo, opo. Umuwi po siya doon.
Sure kaya?
Pagkatapos niya po makuha
Anong pangalan ng restaurant ni Belina Mendoza?
Yun po, hindi ko po alam kasi kaya ang nakakausap po ninang po.
O, para ipa-check natin sa mga leaders natin doon.
Tama, tama.
Ito mabigat dyan, Jen Ross, ha?
Ninang po namin.
Ito mabigat. Ito palang nirereklamo na yan. 2 to 3 times na rin naireklamo dito.
Si Belina Mendoza at Marites Kalangi.
Sa ating program, oo. Si Belina.
Aba.
Ay, nako.
Ano bang mga mukha ng mga yan?
Para mawarningan ng ating mga kababayan, 2 to 3 times na.
Palagay ko ito yung mga direct-direct hirer na
Yun nga, yun na nga. Oo.
Ang tanong, ilan na kaya yung kanilang nabiktima?
yan ang ano.
Ilan po kayong nabiktima sa palagay mo, Ma'am Angelique?
At magkano?
Nung batch po namin, may 20 person po kaming nakapila po dun sa ano, sa hotel po na yun. Bali, per partner po kami pinaakyat sa
Nakapila?
Doon sila pumupunta sa hotel.
may sa restaurant po dun sa Golden Phoenix po. Doon po kami nag-meeting daw po para daw po kung ano po yung sasabihin namin sa visa, kung ano po yung babayaran namin. Tapos doon na po niya in-explain magkano po yung kukunin sa amin na pera para sa pang medical po, para daw po sa POEA daw po, mga
Mm. Grabe, no?
Ma'am Angelique, tanong ko lang, yung hotel na at
ganun.
Hotel at restaurant.
restaurant na sinasabi mo na nakapila kayo, saan po yun? Sa Italia o dito?
Sorry po.
Yung hotel na sinasabi yung pumila kayo, saan po yun? Sa Italy or dito sa Maynila nangyari po?
Ah, sa Manila po, sa may Golden Phoenix po, malapit po sa Mall of Asia.
Ayun, doon po kayo, doon po nangyari ang recruitment.
Ah.
Tama po?
Kailan nangyari yon?
O, kailan po nangyari yan?
Yes po. Ah, bali po last year po, bago po mag-December yun.
Mhm.
Last year. O, kayo po ba ay nagbigay ng mga dokumento?
Kasi ang, opo, nagbigay po kami ng mga dokumento sa mga Xerox po ng mga passport po namin.
Ano naman po ang trabahong ipinangako sa inyo, ma'am?
Ang sabi niya po sa amin, ano po, maging housekeeping daw po kami sa hotel niya.
Housekeeping.
Housekeepers. O, magkano naman ang pangakong sahod?
Ba?
Bali, 1,000 po, euro.
Dollars.
1,000
Euro, euro.
Ah, euros, euros.
euro, ang malaki yun. O, at kailan naman ang pangakong
Oh.
Opo.
kayo ay aalis, ma'am?
1,000 euros, 60,000.
Actually po, ang sabi niya po, dapat this year ng March, nakaalis na po kami.
Oo, ay Oktubre na, ay Agosto.
Eh baka
Sabay-sabay daw po kami.
Oh, baka <laughs> sobrang delay.
na-delay lang. Pero marami na palang complaints sa kanila eh.
Oo, yun na nga, yun na nga. Ma'am, magkano po ang ibinigay ninyong pera kung meron man?
Ang una po namin nabigay sa kanya, bale nakaka €300 po yung asawa ko doon nabigay personally po sa kanila.
Uy! Ah, 300 euro lang.
Ito ba? Sila ba yung nasa picture?
Bale, iba po.
Hindi, sa Batangas yan, yata.
Oh.
Yan po yung babae na yan.
Ah, ito.
Ah!
Ba,
Mm-mm.
Yung nakaitim?
opo, yan po, yung blondina po na yun. <laughs>
Mm. Sige.
Yan, si Belina.
Yung blondie.
Oo.
I-zoom nga natin si Belina.
Yes po.
Baka marami nakakakilala.
Mm.
Eh, mukhang hindi naman mapapagkatiwalaan eh.
<laughs> Okay.
Hindi na.
Belina de Guzman.
Oo.
Yan ba si Belina de Guzman?
Mm.
Mendoza po.
Oh, sino yan pumipirma?
Oo.
Sino yan pumipirma?
Yung pumipirma po, kasama ko po yan na nag-a-apply po.
Oh, ano yung pinipirmahan dokumento?
Ah, dokumento po yan para daw po sa visa po namin na
Ah, sa visa,
Ba.
idadala niya daw po sa
okay.
Ma'am
Italia.
Sige, nako.
Belina, kung nakikinig ka or kung sino po ang mga kamag-anak, kaibigan, no?
Mm. Oo, oo.
Oo, Belina.
Bukas po ang ating programa para marinig ang panig mo dahil
Ano apelyido?
Oh, baka,
Mendoza.
napakarami mo na raw biniktima.
Mendoza po.
oh, baka na-delay.
Di ba?
Paliwanag niya kung bakit na-delay ang flight.
Oo. Kawawa naman ang ating mga kababayan.
Oo. Baka magawa niya ng para at makaalis na next month sila, ma'am.
Grabe.
Yung nagrereklamo at iba pa, no?
Oh, ito pala.
Ah, ayan, ayan. Ayan pala sila.
Ay, ito yung dati, grupo.
Okay.
Di ba? Ito, Grupo.
Opo.
Pwede ba ipakita yan?
Oh, kwadro.
Pwede ba natin ipakita yan?
Hindi, kung may mga warrant na ito, wanted na ito, bye-bye, pwede laman, pwede nang ipakita, no?
Cuadro de A.
Alleged.
Sige nga.
Hindi, pinakita na natin yan.
Okay.
Last time.
Nakita na ba yan?
Para matuto ang mga to.
Ayan, sila pala yan.
Oh. Sige,
Okay.
Makikinis na.
pa-close up mo.
Okay.
Ha?
Itanong ko lang, ma'am. Ma'am, nag-verify, <coughs> excuse me.
Mukhang mga nagluta na rin ah.
Nag-verify na pa po ba kayo sa DMW, sa Department of Migrant Workers, kung ito pong mga inireklamo
Ayan pala eh.
Hindi, sige.
po ninyo ay may kaukulang lisensya?
I-close up mo nga para i-viber natin sa mga sumbong nyo
Hindi pa po.
Hindi nyo pa alam.
Aksyon Agad chapters sa iba't ibang panig ng buong mundo, ha?
Oo, tama, tama.
Okay, paki-close up.
Sige nga, sige nga.
Lalo sa Italy.
Pipicturean natin ito ngayon. Ipapakita natin sa lahat ng mga OFW. Yan. Yan.
Yan.
Yung apat. Yung apat.
Okay.
Para sila ay sumikat sa Facebook.
Yung Cuadro de ano, Cuadro de ewan, ayan oh.
Oo.
Mga ate, ano ba naman kayo?
Para iwasan sila, di ba?
Yun,
Oh.
Ng ating mga kababayan.
oo. At yan po, nauna na nga nareklamo dito sa ating programa.
Imagine.
Di umano ay talagang illegal recruiters, ano, na alamin natin kung ano ng status ngayon ng naunang reklamo at ito paano natin matutulungan itong sumbong ng ating
Suki.
Oo.
caller ngayon.
Ano bang mga pangalan ng apat na yon? Sige, para mawarningan ng ating mga kababayan. Anyway, attorney, ano, i-consolidate na lang natin yung mga reklamo.
Oo.
Yes, sir.
Kasi may mga 20 raw sila eh. 20 ba kayo, Ma'am Angelique?
Opo. Opo, mga 20 po kami.
Kakilala mo yung mga ibang biktima?
Ah, hindi po. Bale po, pamangkin po ng mga ninang po namin.
Oo. Kung may mga, meron kayo dyan magkakasama,
Mga close din.
Ay, text mo, i-message mo.
apat or lima, oo, punta kayo sa CIDG, sa Anti-Transnational Crime Unit, ha?
Pumunta kayo sa CIDG.
At ipa-endorse namin kayo para, yan, yung, pwedeng pwede, sir.
Pero pwede rin pumunta muna sila dito sa ating studio.
No?
Oo.
Tama, oh.
Pwedeng pwede, sir.
Ayan, sakto, may tutulong.
Ma'am, kung available kayo bukas, dumulog po kayo dito sa ating studio at ire-refer po namin kayo sa CIDG.
Oo. Yan. And to help them, John Ross.
Sige po. Salamat po.
Nandyan ang ating suki pa rin, Lieutenant Colonel Berlito de Guzman, Assistant Chief ng Anti-Transnational Crime Unit ng CIDG.
<laughs> Yan.
Berly, magandang tanghali sa'yo.
Yes, sir. Magandang tanghali po, sir.
Ayan. Okay, anong gusto mong iparating sa mga complainant?
Sir, gusto lang iparating sa mga complainant natin dito sa biktima ni mga biktima ni Belina Mendoza Marites Castro.
Berlin.
Maalala mo, naireklamo na dati ang mga yan pala eh.
Sa aming himpilan dito sa ATC or dyan po sa inyo po dyan muna, sir, sa Aksyon Agad bago rito kung gusto po nila.
Okay.
Okay.
Yun.
Bukas, hintayin mo kung pupunta sila.
Kung
Ihatid na lang. Ihatid na
Oh.
pumunta sila, sir, pasundo natin.
lang. Oo.
Pasundo natin sa mga ano.
Correct, correct.
Okay, maraming salamat, Lieutenant Colonel Berlito de Guzman. Ano? Hintayin mo sila bukas, baka mapuno yung opisina mo.
Yes, sir. Happy, sir.
Ay, laging puno palaging ATC, sir, ng mga...
<laughs> Laging puno.
Sir, lagi puno din, sir. Alam ni Sir
Sabi ni Berlito, no, ni Colonel de Guzman, kasi kasalanan ng SNAA yan eh. <laughs> Kaya kami dinadagsa.
Nasisita.
Dumami, dumami trabaho.
Good.
Problem.
Sige,
Di ba?
Yon, of course.
okay yan, okay yan.
Nakakatulong tayo, di ba?
Ay, yan ang hanap ng ATC, sir.
Masarap, masarap ang ating pakiramdam na marami
Oh.
Correct.
tayong natutulungan.
Makatulong. Yes, sir.
Oh.
Yes, sir. Oh.
Okay, maraming salamat, Lieutenant Colonel Berlito de Guzman. At Ma'am Angelique, huwag mo pong ibaba yung telepono at bibigyan ka po ng gabay kung paano pumunta dito sa ating
Yes.
Program.
studio at ire-refer po kayo sa anti-fraud ng CIDG.
Yo.
Okay? Ma'am?
Anti-transnational, sir.
Anti...
Salamat po, sir.
Yes.